Dali! Alina, sakay nak, sakay! Ah, wala na! Aray! Aray! Atay, nahulog ako. Woo! Aray! Ang hirap. So ayun mga kablog ko, parang ang sarap bumalik sa pagkabata. Maglalaro, maglalaro. Sarap matulog. Ang lamig-lamig dito. Pasok kami dito sa Gaisano, Surigao. Ayan. Shout out na mga kablog ko. Ay enjoy ko muna yung pamangkin ko at saka yung bunso kong anak. Dito. Wala ta. Nak, bye, nak. Shout out, nak. Shout out na. Bye bye. Hello. Ayaw, di ba? Paglalaroin ko muna sila dito mga kablog ko. Ayan. Uh, gusto sila maglaro daw mga kablog ko. Pasok na yung mga tigwis ko. Sa ano ba to? Mas nauna pa yung mga anak ko eh. Hey boy! Nak nak! Hey boy! Hey! Nak! Mat mat! Ayan, nag-enjoy yung mga pamangkin ko at saka yung anak kong bunso. Hello! B-boy! Oo! Pastilan! Pag <laughs> Anak, anak! Hinahinay ra! Pastilan sa akong anak na bunso na ako. Uh, <laughs> uh. Ito na ang pamangkin ako. Oh. Nag-ambak-ambak. Yan. Ala ba? <laughs> Yung anak ko parang nakalabas ng galing kulungan. Ayan, oh, ala. <laughs> Hey, ala. Ayaw, di ba?
Diyos. Tara, anak, sige, anak, sige. Taro nga. Oh, ang galing-galing ng nak-nak ko. Oh, sakay na, anak, sakay. Po. Pabili po, pabili. Pabili ako. Ito, magbahay-bahay muna kami dito. Bahay-bahay muna kami ng pamangkin ko. Yan o. Tsaka yung anak ko. Nak! Nak! Say hi, nak, say hi.
Hi!
Ah. <laughs> Oh, bahay-bahay muna kami dito. Pabili po ako.
Sa imo.
Pabili po ng tuyo. Ayaw, di ma. Oh. Tawag ka, one, six, uh, nine one one. Hmm. Yan. Susulitin na nila dahil aalis na yung daddy nila.
Nagbansin ko. Nagbansin ko.
Ah, uh, twenty-five lang daw. Sa mga bata nako. Ayun. Tulog na tulog tao ng duha. Budlay na budlay sa kakalaro. <laughs> Pahinga muna sila daw, pahinga, pahinga muna sila. Yung anak ko at saka yung pamangkin ko. Ayaw, di ma. Ay, pamangga ri. Aw, Risa. Atras, atras. Atras. <laughs> Bugoy, oh. <laughs> Nasa may nag-drive. Matapos naming maglaro sa mga bata, mga, mga anak ko. So dito na naman kami sa Jollibee. Kain muna kami. Mga Jollibee. So mga ka-vlog ko, naway nagustuhan niyo yung content ko ngayon. Hanggang dito na lang po ako. Bye-bye. I love you so much. See you next vlog mga ka-vlog ko.